Agoncillo family magkasama sa commercial ng McDonald's Philippines. Narito ang mga ganap ng Prime Superstar Judy Ann Santos sa tindahan ni Aling Puring, Alaska Milk Convention 2024.
Ultimate Queen sa pelikula at kusina.
Bilang endorser ng Alaska Milk si Judy Ann Santos, very welcome naman ito ng Alaska family.
Gentlemen, please all welcome the ultimate Alaska Negosyado Josh, Miss Judy Ann Santos Agoncillo.
Masaya ang convention ng Alaska Milk, marami silang pakulo with Juday.
Magandang hapon po sa inyo lahat.
Si Juday ay isang ambasador ng Alaska Milk sa kasalukuyan kasama ang kanyang anak na bunso na si Luna.
Sakto yung creaminess, yung milk goodness ng Alaska. Tapos yung ganitong gusto ko siya.
Pagkatapos ng pakulo, busy naman ang aktres sa kapipirma ng mga diary ng kanyang fans at supporters. At narito ang iba pang eksena ng gimmick reunion sa mga batang 90s, nakakatuwa.
Ito naman, iluluto niya, kinain pa.
Tanga, meron na iluluto.
Nice to meet you, tanga.
Tuloy-tuloy ang kasiyahan sa gimmick reunion.
Alam niyo yung minsan gigising kayo sa isang umaga, tapos natapos yung araw na feeling niyo na naginip kayo kasi napaka-perfect. Ito yung araw na yon.
Nakakatuwa ang mga eksena ng kanilang gimmick reunion, nakakaaliw. Ang comments ng netizens na sana magkaroon uli ng movie ang mga batang gimmick.
Ay, yung toge! Yun na
Ito naman, iluluto.